Good morning sa inyo at uh, sa lahat po na nakikinig. Uh, good morning po.
Good morning, Senator Jinggoy. How are you doing? Uh, nakakabawi ba kayo ng tulog?
<laughs> Medyo,
<laughs> Aba, isa kayo sa mga pinaka-aktibo doon, ano ha? Let me let me start by asking the question, Senator Jinggoy, ano? Are are we nearer uh, after all the hearings, ano? Tayo ba'y nalalapit na sa pagtuklas ng katotohanan ukol kay Alice Guo at uh, POGO dyan, sa, dyan po sa Senate Committee ni uh, Senator Risa?
well, uh, kahit pa paano ay uh, palapit na rin ng palapit at uh, marami na rin ang uh, lumalabas na katotohanan, although wala pa rin kaming mapigang katotohanan dito kay uh, uh, Alice Guo. Pero marami naman ang uh, nagsusupply sa amin mga information, lalong-lalo na doon sa ating mga kasamang opisyalis sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Mm-mm. Opo, opo. Eh, sabi nga nila, yung by inference na lang kung minsan eh, dahil sa mga tanong at saka yung mga pinapakita niyong mga quote-unquote resibo o ebidensya, eh, you have to read between the lines na, you know, if it quacks like a duck, walks like a duck, then it must be a duck, ano. Pero in the meantime, parang napa, napupuna din po namin, Senator Jinggoy, na dahil nga finailan na ng ibang kaso, eh nagagamit yung pag, pag, eh, he, pagkakaroon ng ibang kaso sa korte as an excuse to not answer questions.
Not answer.
Yes, that's true. Uh, lagi nilang in-invoke yung kanyang right against uh, uh, self-incrimination. And uh, syempre, uh, meron kasing uh, mga tanong sa amin na hindi naman talaga incriminating. Dahil wala naman talaga sa topic dun sa, sa kanilang kaso.
Mm-mm.
Hmm.
That's why we were we, we were really forcing them to answer those questions, no? Those non-incriminating questions.
Mm.
Kaya ang sabi nga ni Senator Risa, yung aming chair, na continuing ang kanyang uh, contempt issue.
Mm-mm.
Kasi she's always, she was always trying to evade the questions coming from uh, the senators.
Eh, paano naman po yung mga wala namang kaso pero <laughs> nag-involve na lang ay nag-invoke na lang ng kanilang right against self-incrimination? Hindi naman sila ah, even yung ah, main players, main characters, Senator.
Yes, that's true. Uh, katulad nga ni Attorney Galicia, wala naman niya, I, I don't think meron yata siyang kaso.
Mm.
Mm-mm.
Pero pero sinasabi niya, biktima din daw siya. So, nag, nagtataka kami, paano siya naging biktima? Eh, siya ngayon nagnotaryo ng, uh, ng mga dokumento na hindi niya nakikita.
Mm-mm.
Oh.
Di ba?
Luma ah, opo, padami ng padami po yung ah, characters na nagiging involved dito, no, Senator Jinggoy. At ah, ang dami na po nating mga tinatahak na mga line of questioning. Ah, medyo na iniisip ko pa lang po, na, ah, how, how will we focus doon sa paggawa, pag, pag ano natin itong hearing in aid of legislation?
Well, una-una, mara- marami tayong pwedeng batas na ano, we have to strengthen our our laws, no? Patulad dun sa uh, pag-escape ni ni Alice ni
Mm-mm.
Mm.
Alice Guo.
Mm-mm.
Eh, kailangan natin i-strengthen yung batas. Halimbawa, uh, kasi itong mga ako hindi naman ako hindi ako naniniwala na, na wala siyang kasabwat na na Pilipino opisyal na sa kanyang uh, pagtakas.
Mm-hmm.
So, on that note, on that angle siguro, pwede nating uh, uh, gumawa, uh, pwede kami pwede gumawa ng uh, committee report uh, to strengthen yung batas against uh, human trafficking.
Mm. So, uh, in the meantime po, ang tinutumbok nga natin dito sa hearing na ito is uh, ano ba talaga ang uh, kaugnayan, kung meron man, ni Alice Guo dito nga po sa POGO operation sa Bamban and maybe several other places. Ano po? Um, wala pa rin pong desisyon kung um, humihiling ba siya ng executive session para at the very least eh, sabihin kung sino talaga yung mga tumulong sa kanya at uh, sino ang nagpadala ng bilyong-bilyong piso sa kanyang personal accounts?
Well, some senators are in favor of holding an executive session and some senators are against holding an executive session. Ako, for one, am against uh, holding an executive session. Why? Because wala pa naman proof of life na sinasabi si, ano, wala, wala pa rin na uh, a tinge of truth na
Mm.
Mm-hmm.
sinasabi itong si Alice Guo, Alice Guo, no?
Mm-hmm.
Panay kasinungalingan pa rin na sinasabi. So, what is our guarantee during the executive executive session na magsasabi siya ng totoo?
Mm. Um, yung um, the manner at saka yung composure ni Alice Guo, Senator Jinggoy, uh, is also ano no naka nakaka nakakabilib actually dahil mukhang cool na cool siya and uh, walang wala kang nararamdaman na she's under a lot of pressure.
Of course. Yeah, uh, nakakabilib at nakakainis at the same time.
Mm.
Yung kanyang mannerism.
Mm.
<laughs> Kasi parang parang baliwala sa kanya, uh, par, baliwala sa kanya, at talagang confident na confident siya.
Mm. Yes. At saka ano, ah, sabi nga nung isang ah, political analyst or observer, eh ginagamit, alam niya na Maganda siya. I mean, relatively talaga maganda naman. Maganda ang tindig.
Meron naman, may, meron naman siyang charm.
Oo. Yes, at saka, tsaka ano, yung girlish voice niya. Talagang <laughs> ginag- ginapunta na sa boses tuloy. <laughs> Ginagamit niya to the hilt.
Oo.
Oo, and and may I compare also last last point uh, before I turn it over to Rica, Senator Jinggoy. Eh, eh, hindi ba kayo bumibilib din dito kay, kay Cassie Leong? Ah, dahil twenty-four years old and and the way she conducts herself, talagang may angas ang dating eh.
<laughs> Totoo yan, uh, Peter.
Diba?
Uh, saka, saka marunong, marunong, marunong talaga. Parang they were trained talaga, no?
Yes.
Uh, to answer questions, no?
Mm, mm. Naalala ko parang sinabi din po yan ni Senator Ping Lacson, no, na parang pag pinapakinggan daw niya itong si Alice Guo sumagot, eh parang trained nga daw siya to answer yung mga ganyang klase ng tanungan. Pero mabalik lang po ako sa ibang punto, no. Yun pong ah, mga inilabas na ah, kumpanya na under the names, <laughs> names talaga na pinagdugtong-dugtong ni ah, Mayor Guo at saka ni Mayor, ah, ah, wha- what's his name, yung kanyang ah, ah, Mayor Dong.
Dong.
Calugay.
Mm.
Opo, Mayor Dong Calugay, ano, na yes, na, nakitang-kita po natin na mukhang pinagdugtong talaga na kanila mga pangalan.
Lisel, Liseldo Dong Calugay.
Hindi naman po nila inaamin na ito ay kanila. Ipapatawag po ba natin yung mga relevant agencies ng gobyerno para ah, mag-come up with the documents na maaaring mag-ugnay dito sa kanila?
Kaya, uh, kasi dun sa mga may, uh, owners ng uh, kumpanya, yung mga kumpanya na kinoin yung kanilang mga pangalan, ay uh, hindi namin hindi hindi daw nila kilala.
Mm. Mm.
No? And uh, halatang halata naman, it's very very obvious na yung kanilang yung mga pang, yung mga pangalan ng korporasyon ay talagang sa kanila.
Mm.
For example, Alicel, yung point out ko nung previous hearing.
Mm. Mm.
Mm.
Alice Alice stands for Alice and Cell stands for Liseldo. Tapos meron pang D Farm, D, D Farms, oh, D, D uh, stands for Dong.
Mm.
Meron pang Dong, Dong Go.
Donggo. Opo.
Oh, Dong stands for Calugay and Go stands for Alice. So ibig sabihin, mas uh, mas ano pa nga, pinalo pa nga nila yung love, love team ni Dong yan, ni Dingdong Dantes.
Mm.
Mm.
<laughs> So, so very, very obvious naman na talagang uh, sa kanila yon.
Mm.
Tapos nilabas ko pa yung mga pictures na pareho silang pareho silang t-shirt.
Oo nga po eh. Ang dami mong assignment, Senator. <laughs> Talaga pati yung couple shirt nakuha mo pa po.
Pati yung bag na dinidistribute nila sa kanilang mga kababayan, pare-pareho.
Mm, mm.
Alam mo, eh, talagang sinungaling at uh, dinideny nila. Tapos yung kanilang lupain dun sa yung kanyang lupain sa Sual, yung Happy Penguin Resort, after six days nung lumabas itong issue nito, binenta.
Mm-mm.
Binenta raw.
Mm-mm.
Binenta niya na kaagad.
Opo, opo.
So pinapatawag ko yung buyer, no?
Mm-mm, mm-mm.
Tsaka yung partner o yung kinakasama ni Mayor Calugay.
Ayun.
Mhm.
Kasi binenta niya eh.
Mm.
Kaya, sino nagbenta? Yung daw partner niya ang nagbenta sa kaibigan daw ng partner niya.
Mm-mm.
So pinapatawag ko din yung partner niya to
Mhm.
Ayun, ayun.
shed light.
Oo, ma- mag- magandang punto 'yan. Ah, well, to let's start by saying na ang, ang dinig kong paulit-ulit niyang sinasabi ni ni Mayor Dong, ano po eh, sabi niya, hindi yung resort ang binenta, kundi portion of the resort na walang nakatayong building, sabi niya. Kaya kaya ganun lang ang presyo, ano. But uh, speaking of yung uh, binabanggit din niya yung kanyang uh, common law wife, ano ha, kinakasama. Medyo masakit sa tenga pakinggan, ano, pag sinasabing kinakasama. Uh, sabi sabi ng iba, uh, Senator Jinggoy, uh, how personal can you go sa isang uh, Senate uh, committee hearing? I mean, wala wala daw bang demarcation line yun na wag, wag ka nang wag mong tawirin yung linya na yan dahil it's just too personal already and it's unfair for the resource people.
First of all, wala kaming pakialam sa kanilang romantic uh, romantic relationship.
Mm.
No? I for one, sinabi rin ni Senator Risa, sinabi rin ni Senator Will, wala kaming pakialam kung nagka kung nagka kung mag uh, magjowa sila.
Mag-jowa, oo.
<laughs> Ang amin, ang akin lang o amin lang yung kanilang mga illegal activities.
Mm.
No? Suspect ito eh. Suspect tong si Calugay sa kanilang mga ano, de, itong mga negosyo nila, this might be used for for money laundering activities. Yun lang sa amin, yun lang ang pinupunto namin. Wala kami pakialam sa kanilang relasyon.
Mhm, mhm. Mhm.
Kung may anak sila, we don't care. We don't even care.
Mm, mm.
We don't even give a damn.
Mhm.
Yeah. Ah, pero papatawag ninyo yung ah, dating ah, may bahay ni Mayor ah, Dong, ano ha? At saka pati oh,
No, no. Yung kasalukuyang kinakasama niya.
ah, okay, okay. So, iyon, kagaya nun, ah, dapat bang ah, ma-involve o ma-implead siya dito sa kasong ito?
No, because binanggit niya dahil yung kanyang kinakasama ang nagbenta ng lupa.
Mm.
Mhm.
Pwede, pwede naman tanungin bakit niyo binenta kagad at sino yung buyer.
Mm.
Mhm.
Okay.
Mhm.
Eh, eh tiningi ko yung zonal valuation nung uh, property.
Mhm.
Naibigay ba?
Kasi hindi pa, hindi pa niya naibibigay.
Noryosep.
Kasi ang ang sinabi niya, binenta lang niya daw ng ng ano, <clears throat> one point two million.
Mhm. Mhm.
Eh, napakalaki ng property na yon.
Oo, maliit lang palang bahagi daw. Senator, finally, before we let you go, sa susunod pong pagdinig by uh, Tuesday next week, iimbitahan po ba natin si uh, Harry Roque?
Well, I do not know. It's up to the uh, chairperson. It's up to Senator Risa.
Mm, alright. Kasi nagtatago <laughs> din po siya sa H R. Meron ng tracker team. Maraming salamat for your time, Senator Jinggoy Estrada. You have a good morning ahead of you, sir. Thank you.
Thank you, Senator Jinggoy.
Thank you, thank you.
All right.
Salamat po.